Sa 910 Hz. So ito po ang middle frequency na dito po natin maririnig ang vocal ragatak sa mga snare. Hello, kumusta mga friends? Ngayon ay may i-unbox tayo ang testing na rin dito sa ating Manex speaker na gawa natin ng box. So, ito po siya, dalawang piraso. Yan. Manex PA 1201, maximum power 400 watts, impedance 8 ohms. Buksan natin. Yan, ito po siya. Since instrumental, ito po ang kanyang surround edges. Dito sa kanyang likod, ordinary metal lang po ang kanyang basket. Tapos, ito po siya sa kanyang magnet. Manex PA 1201, 8 ohms, 400 watts. Manufactured by Electon Electronics Philippines. So purely Pinoy made po ito mga sir, ang Manex. Yan, makapal po ang kanyang cone. May mga bukol-bukol. So ito ang luma na model. Yan, kung nakita niyo sa karton ay may kalumaan na. Parang old stock na po siya, pero sinadya ko na ito ang aking bibilhin dahil makapal po ang kanyang cone. Ikumpara doon sa mga bagong labas ngayon is medyo maninipis na. So mamaya testing natin to.
So itong isa, kung napansin nyo is mayupi na po ang kanyang dust cap. Pero okay lang yan dahil hindi naman yan makaapekto sa kanyang aktwal na tunog. Kunan muna natin ng sukat. Yan, eksaktong 12 inches siya. Yan, 6 inches. Tapos, ang kanyang kapal, 1 layer lang po siya, 1 inch. Kulang ng isang guhit. Ang ating amplifier mga sir is naka-flat lang po ang kanyang tone control. Nasa kalahati ang kanyang treble, ang vocal nasa kalahati at ang bass nasa kalahati din. So bali dito na lang tayo mag-control sa equalizer dito sa cellphone. Dito po sa equalizer sa cellphone, mayroon po siyang 5 band, 60 Hz, 230 Hz, 910 Hz, 3.6 kHz at ang pinaka high frequency is 14 kHz. 230 kHz. Sa 910 Hz. So ito po ang middle frequency na dito po natin maririnig ang vocal, ragatak sa mga snare. Sa 3.6 kHz sa cymbals. Dito tayo sa 60 Hz, which is pinaka lowest frequency.
Manex PA1201. Okay rin naman. Purely Pinoy made na mga speaker. So ito po yung Manex na PA1201 instrumental speaker. So okay ra naman ang kanyang tunog. Hindi ra magkalayo sa masikat na brand dito sa ating bansang Pilipinas. At ang kagandahan pa nito is mas mura sa mga leading brand na nandun sa market. Dito, quality naman ang tunog sa murang halaga. Mga sir, hanggang dito na lang ang ating
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.